Isang mapagpalang araw sa ating lahat. For today's video, ito po, guys, part 7 po tayo. <laughs> Ayan, umpisa pa lang ay wala na ako. Ayan guys, nag-finishing sila guys. So ngayon po ay natapos na po yan nag-finishing dyan sa loob ng bahay, sa sala, at sa kwarto po guys. Ayan po guys, next padala ko. Nagpadala nga po ako kahapon sa Pilipinas. Sahod ko dito ay pinapadala ko na para bumili na ng bintana. So yun, nakausap ko yung ang nagmamanage sa pera ko po ay yun na mag-order sila. Siguro bukas, ganun siguro mag-order sila na bintana. Yan, limang bintana po yan para sa aking bahay. So yan, malaki-laki ang ating gastusan dyan para kay sa bintana. And next na naman, yan guys, tapos mag-ipon na naman po tayo para papinishing na naman tayo sa labas. Ayan. So, as of now, ano pa yan siya, bintana pa lang ang na-afford ko. Inshallah, ano na, finishing sa labas, then, basta yun lang guys, yan nga, piniflex ko lang ang aking pinagpaguran po dito sa ibang bansa. Ayan. Maraming maraming salamat po sa aking mga sumusuporta, sa mga fans ko dyan. Ayan guys, ako po yung isa shoutout ko nga po pala si Sis Baning Conihares. Nagpa-shoutout po siya sa akin. Nagko-comment po siya doon sa aking luto-luto na kabsa. Yan, shoutout ko si Ma'am Baning Conihares from Las Piñas. Watching from Las Piñas. Ayan, nagkabulol na, nagkalisod.